Wala, tira tayo Aerox. Papa throttle body cleaning. Yan ang customer natin ngayon, nagpa home service natin. Okay mga idol, Okay, mukhang ginalaw na rin to nung dati. Siguro may unang gumawa na rito, binalatan eh. Tapos tingnan nyo, mga idol, oh. Hindi ko pa nababaklas yung throttle body, yung injector pa lang, sobrang dumi na. Ibig sabihin, mas madumi pa tong throttle body nito. Malamang sa malamang yan. Okay mga idol. Okay, ayan mga idol yung throttle body niya. Sobrang itim na ng loob. Yan oh. Buksan natin yung butterfly niya. Ilaw natin. Yan oh. Itim na itim na yung nasa loob eh. Oh, bubuo no. Yan. Kaya ugaliin nyo magpalinis ng throttle body mga idol. Okay mga idol, ito na yung throttle body niya. Nalinis na natin. Ayan, maputi na yan mga idol. Sa kabila. Tapos ito yung IC. Mamaya i-relearn natin yung ISC niya pagka salpak natin. Nalinis ko na rin yung sa injector. Ay, sasalpak ko na lang. Okay mga idol, okay na, nakabit ko na yung throttle body. Tapos na-reset ko na yung ISC. Tignan natin monitoring nito mga idol. Okay. Okay. Tapos, start. Ayan mga idol. Ang engine, ang RPM niya 1575. Eh, 16. Pasok naman siya mga idol. Throttle position voltage. Tapos, okay naman mga idol, goods naman. Tapos, punta na tayo sa, wala naman tong fault code eh. Wala naman siyang fault code. Tingnan natin kung may fault code.
Ayan, wala naman siyang fault code. Pero sa history niya meron. Ah, wala rin. Wala rin pala. Okay. Goods naman siya mga idol. Okay naman na. Start natin. Okay naman na siya mga idol. Ito mga idol, tapos na. Na-change oil ko na. Buo na. Tapos, na-reset ko na rin ISC nito. Nalinis ko na yung throttle body. Tapos, yung injector, nalinis ko na rin. Start natin. Kaya maganda na rin ang response ng motor mga idol. Kasi nung pinuntahan ko to nung nakaraan, pag binirit mo, ang tagal niya. Tapos ang tagal din bumaba ng minor niya. Mataas ang minor nito nung nakaraan mga idol. Ngayon, mabilis nang bumaba. Good sa mga idol. Sa mga magpa-home service, message nyo ako sa page. Tapos subscribe kayo sa channel ko sa YouTube mga idol. Maraming maraming salamat sa suporta mga idol.